Welcome back sa aking YouTube channel, JERIMIE'S TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na pong bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, topic natin ngayon for today's reflection o ang mabuting balita sa araw nito. Alisin ang pangamba at magtiwala sa plano ng Diyos. So, lahat po tayo, no, may mga kanya-kanyang dinaranas na problema. Yung para bang araw-araw ay naghahabol tayo sa mga inaasahan natin sa buhay. At ngayon, sa kasalukuyan ng ating bansa, no, dahil kaliwat kanan, partikular sa Mindanao at Visayas, ay nakakaroon ng lindol. Kaya tuloy ngayon, marami ang nangangamba. Bukod pa sa personal na buhay, yung kapos ka sa financial, yung magulo yung relasyon mo, o meron kang karamdamang iniinda na mabigat sa iyong katawan, o kung ano pang mga problema. Pero pinapaalala po sa atin ng Biblia na huminto muna saglit. Na? Sabi sa Salmo chapter 46 verse 10, hinto ang labanan. Ako ang Diyos. Dapat ninyong malaman, kataas-taasan sa lahat ng bansa, sa buong sanlibutan, pinakadakila. So yun po, no? Ang ibig sabihin lang nito, kahit na gaano pa kagulo ang mundo o yung mismong sarili mong buhay, huminto ka muna. Take a break. Take a rest. Dahil ang Diyos pa rin ang may control. Wala po tayong magagawa dyan. Kaya imbis na magpanik ka, mag-chill ka lang o magdasal ka. No, para yung mga alalahanin po natin, mga anxiety, mga stress, ay tumigil din. Dahil at the end of the day, si Lord pa rin ang may desisyon o may kagustuhan o may control ng lahat. Kaya kung sa tingin mo, no? Kung sa tingin mo meron kang gustong mangyari sa buhay pero hindi natupad, baka may mas magandang plano si Lord. Di ba? Huwag kang magtampo. Di ba? Huwag kang magtampo dahil hindi mo alam na yung naghihintay ay mas maganda pa rin. So, importante, no? Meron po tayong tiwala sa Diyos. Meron tayong tiwala sa Diyos na anuman ang mangyari, Ano man ang mga nangyari ay iyong ikakabuti po natin ang ibibigay sa atin ni Lord. Kaya kung minsan masyado tayong nag-aalala sa maraming bagay. Di ba? Mas importante po ay yung tiwala natin, yung pananampalataya natin, yung relasyon natin sa Diyos ay lagi pong nandyan. Di ba? Yung pinaka the best talaga, pahinga muna. Kung sa tingin mo parang napupuno ka na, parang pagod na pagod ka na, parang nanghihina ka na sa mga problemang pinagdaraanan mo. Magpahinga mo muna, no, kagaya ni San Jose, nung naguguluhan po siya, no? Naguguluhan siya dahil nalaman niya itong si Mama Mary ay nagdadalang tao. Di ba? Sa kwento sa Biblia, dahil nga nobya nito at pakakasalan na, tapos nalaman niya nabuntis pala si Mama Mary. Kaya anong ginawa ni Saint Joseph? Natulog po. No? Dahil hindi niya lubos <laughs> maisip bakit nangyari. At that time, hindi pa rin niya maintindihan bakit nangyari. Natulog lang po. Sleeping Joseph ang tawag sa kanya. Meron pong himayin dyan. So paggising niya, yun. Maayos na. Nagpakita na sa panaginip si Lord na pagkagising niya, naunawaan niya na kung bakit nangyari yan. At may plano pala ang Diyos sa sangkatauhan. Actually, hindi lang para sa kanya. Kaya itong si Saint Joseph, tinanggap niya. Bagamat masakit siguro, no, na personal sa kanyang kalooban. Dahil nga nalaman niya, buntis si Mama Mary. Pero niyakap niya dahil nga po sa plano ni Lord. Na kung saan, hindi lang pala siya ang magtatamo nito, kundi lahat ng tao sa mundo. No, mga nabuhay sa mundo ay ang ating Panginoong Yesus ay siya pala ang magliligtas. Kaya kahit nagsacrifice siya, hirap niyang tanggapin, tinanggap niya pa rin dahil sumunod siya sa kautusan ni Lord. Kaya yan po ang ating lagay sa ating puso't isipan. Ano mga estado natin sa buhay na tila ba akala natin ay ayaw ni Lord, kagaya ni Saint Joseph, pero may mas magandang plano pala sa ating buhay. So kung napapagod ka, nanghihina ka, stress ka na masyado, tumigil ka muna, magdasal ka, ipahinga mo lang yan. At alalahanin mo na ang Diyos pa rin ang may control ng lahat at ibibigay sa iyo ang the best para sa iyo. Kaya sa mga kapatid natin nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, karamdaman at pinansya, sabayin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala, magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yan ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Tayo manalangin, Lord, i-bless niyo po mga kapatid naming naguguluhan na po, nangangamba, nagpapanik sa kanilang buhay. Lalo na po yung mga kapatid naming nakaratay sa karamdaman. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay, haplusin niyo po at tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloob. Ganon din po sa mga pamilyang nagkakagulo, hindi nagkakaunawaan. Hipuin niyo po ang inyong mapagmahal na puso, ang maging mapagkumbaba, ang mapagpatawad sa bawat miyembro ng kanilang pamilya. At higit sa lahat ay mapagmahal sa kanilang pamilya. Ganon din po sa financial, Lord, na kailangan-kailangan namin lahat. Lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala talaga. Ultimong pambili ng 1 kilo lang ng bigas, pambili ng ulam, pambaon sa mga bata, pinoproblema po sa araw-araw. Yakapin niyo na mahigpit, Lord. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat na ito hinihiling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoon Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Thank you very much po.